Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Sa ngayong makamodernong panahon ay marami na ang naiiba sa ating mga kagamitan, lalo na sa larangan ng digmaan. Kailangang mag-adjust sa bawat panibagong banta. Isa ang mga drone sa pinaka-epektibong sandata sa giyera. Napatunayan na ito sa nagaganap na digmaan sa Ukraine at Russia ay kaya nitong magbigay ng real-time na impormasyon at video mula sa ere upang makita ang galaw ng kalaban, tuklasin ang mga posibleng panganib at suportahan ang pagpaplano ng operasyon ng hindi inilalagay sa panganib ang mga buhay ng sundalo. Pinapalitan ng drones ang direktang pagpapadala ng tao sa delikadong misyon, kaya nababawasan ang exposure ng tropa at civilian casualties. Ang armed drones ay kayang magsagawa ng tumpak na pag-atake sa mga high-value target na may mas maliit na collateral damage kumpara sa malawakang pambobomba. Mas mura silang patakbuhin at palitan kaysa manned aircraft o malalaking kagamitan. Ito ay nagbibigay ng mas maraming opsyon sa maliliit at mid-range conflicts. Sa ilang sitwasyon, drones ang nagdadala ng medical na supply, bahagi o pagkain sa mga naka-isolate na unit, lalo na sa rugged terrain o mga sundalo na binabakbakan. Ang presensya ng drones ay maaaring magpabagal o mag-discourage ng paggalaw ng kalaban dahil sa banta ng surveillance at aerial strike. Kaya nilang pumirme sa ere ng matagal para bantayan ang isang lugar. Mahalaga sa pagmonitor ng frontlines o proteksyon sa mga asset. Kailangan lang na siguraduhin nasa perpektong kondisyon ang mga drones na ginagamit dahil binubuo ito ng electronics kaya posibleng bumigay ito kapag wala sa kondisyon ng ilang partes ng pyesa nito. Kakailanganin rin ng matinding training ng taong nagkukontrol dito para masigurong tama ang operasyon nito. Nitong October 27 hanggang 29, 2025 ay ginanap ang Drone Warfare Summit sa Subic Bay Exhibition and Convention Center sa Olongapo City, Zambales. Itinataguyod ito ng Philippine Navy at iba pang kasang-ayon na organisasyon para talakayin ang mga bagong sistema ng drone gamit sa gera, kabilang na ang paggamit sa himpapawid, lupain, dagat at ilalim ng dagat. Nais ng AFP na ipakita ang teknolohiya sa drone warfare kung paano ito maaaring gamitin sa modernong digmaan at sa pambansang depensa. Pag-ugnayin ng mga tagagawa, supplier, teknolohista, militar at pamahalaan upang mag-network at makipagbenta, makipagkoordinasyon, magpakita ng demo at tuklasin ang mga inobasyon, palakasin ang kakayahan ng Pilipinas na maging self-reliant sa larangan ng unmanned system at mas handa sa mga banta sa seguridad kasama ng usapin sa rehiyon ng South China Sea. Mahalaga ang paggamit ng drone sa ating bansa dahil tayo ay isang arkipelago na may maraming isyu sa maritime, hangin at lupa, lalo na sa mga sakop na malapit sa dagat, pagmonitor sa karagatan at pakikipaglaban sa insurhensya. Ang paggamit at kontrol ng drone technology ay nagiging bahagi ng pambansang estratehiya. Halimbawa, sinasabi ng militar na ang isa sa mga senaryo ay ang posibilidad ng tensyon o labanan kaugnay sa Taiwan, kung saan ang drone warfare ay inaasahang magiging malaking bahagi. Ayon sa isang ulat noong September 2025, ang Philippine Air Force Research Development Center ay nagpakita ng first locally made armed drones na tinawag na AMOC o Air Military Ordnance Carrier at MAOI o Military Air Ordnance Yielder. Ang AMOC ay fixed-wing drone para sa reconnaissance at precision strike roles. Ang MAOI naman ay rotary wing FPV drone na may kakayahang magdala at magtapon ng mga ammunition. May ulat din na ang militar ay nagsimula ng 3D printing ng drones bilang bahagi ng paghahanda sa future warfare. Dagdag pa rito na may mga lokal na prototype para sa kamikaze drone at unmanned surface vessel na binubuo o sinusubukan sa bansa. Hindi lang importasyon ng drone systems ang nangyayari sa Pilipinas dahil sinisikap na rin ng bansa na magkaroon ng sariling kakayahan. Ngunit ito ay sa umpisa pa lamang at may maraming hakbang pa para makamit ang full-scale production o paggamit sa labanan.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Isa lang naman ang nakakatakot na posibleng mangyari dito. Yan ay kung papasukin na naman ito ng mga buwaya ng mga politiko sa gobyerno at simulang pagpipirahan na naman ang ginagawang pagtuklas o paggawa ng ating mga sariling drones pandigma. Notorious talaga ang mga politiko pagdating sa nakawan, kaya hindi nakataka-taka na kahit pansarili nating depensa laban sa mga kalaban ay magagawa pa nilang kurakutin ito. Ikaw, naniniwala ka ba na kaya ng Pinas na gumawa ng sariling disenyo ng mga drones pandigma? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.